Magandang araw po sa inyo lahat. Ito po ang inyong lingkod, Freddy, dito sa Amerika. At ako po ay tatalakayin ko ang mga heated issue tungkol sa controversial na PDEA leak, PDEA leak na hanggang ngayon ay kasalukuyang idinadaos dyan sa Philippine Senate, no? Na with regards to controversy na ginagawa nila, na ginagawa ni Senator Bato na <clears throat> testigo na si Jonathan Morales, ex-PDEA agent. Dalawang beses na ito natanggal bilang sa Philippine National Police at dito sa PDEA as agent po siya. Ito ay tinagurian ng ating Pangulong Bongbong Marcos Jr. as Jukebox King na marami na itong kaso kaya natanggal at meron pang pending case. Kaya hindi ko siya credible, no? At ito ay pakinggan natin itong balita ng gobyerno, television station, government television station, ang PTV, PTV4, okay? Pakinggan po natin to.
Sinungaling si Morales sa kanyang mga pahayag. Sabay sabing wala namang anumang mga ebidensya na maipakita ito.
At hindi lang mga senador ang bumwelta dahil maging kapwa testigo naghayag ng kanilang saloobin laban kay Morales. Kumuha pa tayo ng update mula kay Daniel Manalastas live. Daniel?
Aljo, Dayan, Maan, naging tensyonado na nga yung pagdinig dito sa Senado kanina hinggil sa umano'y PDEA leaks. Ang ilang senador patuloy na kinekwestiyon ang kredibilidad ng ilang resource person.
From the Dangerous Drugs Board, we have Secretary.
Sa pagpapatuloy ng pagdinig ng Senado sa umano'y PDEA leaks, muling na hot seat sa ilang senador ang dating PDEA agent na si Jonathan Morales.
Doon po sa kaso na yon, ikaw mismo ang umamin na you have planted evidence. Paano ka namin ngayon paniniwalaan sa mga sinasabi mo? Hindi na
Inamin niya sa Senate hearing na siya ang nagplant ng evidence. So, maraming beses na niya ginawa ito. At ito ay meron silang conspiracy nila Maharlika at ni Rodrigo Roa Duterte na nagpaplanong pabagsakin ang pamahalaan ni <clears throat> Bongbong Marcos Jr. at iluklok ang Vice Presidente Sara Duterte. Na ito mga ito ay orchestrated by China.
Ha? Sila ay mga propagandists at sila ay talagang are out to destabilize the government and <clears throat> replace the president with VP Sara Duterte at this year 2024. Hindi na nila maantay yung 2028. Kasi by year 2028, pwede uling kumandidato si VP Sara for another 6-year term. So that will be 10 years. Nakuha niyo ba? Okay. Tuloy natin itong PTV4, okay?
Tataka, gawa-gawa mo din ang mga alleged leaked documents. Ano po masasabi, Mr. Morales?
Your Honor, hindi ko po makita yung relevance ng sinasabi niyong desisyon ng Civil Service Commission. Ang pinag-uusapan po natin dito, Your Honor,
I am, wait, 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 wait. I am testing your credibility, Mr. Morales. All right? You have string of cases filed against you. No, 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 I am testing.
dito ay yung investigation po na ginawa ko noong 2012.
Wait, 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 Mr. Morales. Bakit ayaw mo sagot? Bakit ka lumilihis sa mga katanungan ko?
No, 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 Your
Huwag kang
Itong si Agent Jonathan Morales ay makikita sa Senate hearing na walang paggalang sa Senado. Wala ho siyang paggalang, kabastusan. Yan ho ang pinagmamalaki nitong mga Maharlika at ang mga DDS shit na walang mga pinag-aralan. Ang mga DDS shit, mga walang pinag-aralan. Karamihan sa kanila. Ha? Wala ho silang pinag-aralan. Kasi ako ay natira dyan sa Bacolod for 10 years. And I was able to, nakuha ko ang mga ugali ng mga taong ito. Huh? Bagamat doon sa Bacolod ay maraming professional doon. Meron ho yung mga kulang-kulang ang pinag-aralan, ganito magiging ugali. At ang destabilization ay nagsisimula ngayon sa Davao. They're out to stage a coup and asking the Philippine National Police and some of the armed forces of the Philippines to join in order for Bongbong Marcos Jr. to step down. Yan ang katotohanan. Ito, tuloy ho natin itong investigasyon ng Senado.
Yes. Is it true that you planted evidence? But according to the Civil Service Commission decision, and it was affirmed by the Supreme Court that you planted evidence.
No, Your Honor.
Sumunod na tinumbok ni Estrada ay ang katibayan ni Morales kaugnay sa kanyang mga alegasyon. Tanong ng senador, nasaan ang ebidensya?
Tinanong natin ang PDEA.
Wala akong ebidensya na maipakita si ex-PDEA agent Jonathan Morales. Alam niyo, sa mga hearing nito, ito ay ginagawa in order to aid of legislation. I do hope that they were able to get some pointers in order to make it more when it comes to legislation. Okay? Yung pagsisinungaling ay hindi pwede yan. Kailangan pag ikaw ay under investigation, you could submit a proof or evidence like in court. Although it is not a court, it is only an aid to legislation. Ngayon, kung may nakita ang Senado na ito ay magsisilbi na laban sa investigasyon, they could forward this to DOJ o Department of Justice, katulad ng mga nakaraan. Ang bahala na ang maglitis diyan ay ang Department of Justice under Secretary Remulla. Tuloy po natin.
Galing sa PDEA. Ano sagot na?
Your Honor, there are no such documents in PDEA.
Oh, see? Oh, sino nagsisinungaling? Sino ang nagsisinungaling? Di ba ikaw?
Your Honor, hindi po ako sinungaling.
Eh, ano ka?
Nagsasabi lang po ako ng totoo.
Itong ating resource person ay nagsisinungaling. Bakit? Unang tinanong ko sa kanya nung nakaraang hearing kung sino yung confidential informant niya. Ang sagot po niya sa akin o sa atin, hindi niya kilala. Ngayon po, nung tinanong niyo siya, meron daw, pero baka masabi. Tama po ba ako? So, ibig sabihin, meron siyang confidential informant na ayaw niyang pangalanan. Ngunit nung nakaraang hearing, sinabi niya sa atin lahat na hindi niya kilala. Eh di talaga napakasinungaling nitong taong ito.
Dumalo rin ang dating hepe ng PDEA na si retired General Dionisio Santiago. Maging siya, may patutsada kay Morales.
May mga professional na kwan. Alam mo, huwag kang magagalit, Jonathan, ang tawag ng mga kaibigan namin sa'yo, STL. Huwag mong kakalimutan STL. Kilala ka nila personally. Ang STL, ano STL? Alam ko, the small town lottery. Professional storytelling a liar.
Sabi naman
Storytelling liar. STL. Gano. Yan ang pagkakilala kay Jonathan Morales. Eh, hindi ko na pala lalabalik ito dahil masyadong mahaba itong ano na to eh, itong discussion na to eh. Pero ang importante ho dito sa topic na to, sa issue ito, ay itong si Jonathan Morales ay hindi credible.
Kasi dalawang beses na natanggal, ano, sa Philippine National Police at ngayon ay sa PDEA. At ngayon ay jobless siya. Ginagawa niyang hanap buhay ang ganitong sistema, ang pagsisinungaling. Parang ginagamit niya yung mga naging natutuhan niya sa PDEA ang ginagamit niya upang magsinungaling. Pero sa cross-examination, hindi siya umubra. Lalo na may mga miyembro ng Senado sa committee ni Senator Bato de la Rosa na mga abogado. Okay. Eh, kaya nga pinagsabihan na to ni Senate President Miguel Zubiri, ito si Senator Bato, that do not use the Senate hearing for political matters. Oh, yan, hindi pwede yan. Kailangan in aid of legislation. Wala akong politics dito, hindi ko pwede politics. Kasi si dating Presidente Rodrigo Roa Duterte ay sinabi niya sa kanyang vlog, ay sa kanyang speech, na tiwala siya kay Senator Bato de la Rosa na marami siyang magagawa for what? Para ibagsak ang pamahalaan ni Bongbong Marcos Jr. Okay? At sa susunod na vlog ko po ay sasabihin ko kung bakit ang isyung ito na pinapalaki ng mga DDS shit, okay, ay matatapos na sapagkat tinapos na ito. At ito ang magiging paksa ko sa susunod kong vlog. Okay? In God we trust, never hold your peace. I'll see you in my next vlog.